Kung ako nagbalik mula sa hukay, Elias, sisiguraduhin ko na wala nang paglalamayan sa'yo. Iuuwi ko ang ulo mong hayop ka.
Saludo ako sa'yo, Elias. Sa kabila ng trahedyang inabot mo, tumutulong ka pa rin sa mga tao.
Madam President, sa totoo lang ho, nung una kaya ako naging si Black Rider eh, para ipaghiganti ko ang mag-ina ko. Pero kalaunan, napagtanto ko na ang laban ko sa Golden Scorpion ay laban din noon ng buong bansa. Kaya hindi ko hahayaan na ituloy ni Senator William ang kasamaan ni Edgardo.
Mga kasama, alam nyo na ang gagawin nyo. Hindi matatapos ang gabing ito! Nabuhay ang presidente!
At tandaan nyo! Ako ang papatay kay Elias! Sakay! Tara! Bilis!
Iisa tayo ng hangarin, Elias.
Ang mga katulad niyo, Madam President, ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa sa ating bansa.
Madam Presidente ba?
Yuko! Yuko! Yuko lang! Yuko lang! Yuko! Yuko lang! Nasaktan ho ba kayo?
Ayos lang. Ayos lang ako.
Vice President, kayo na ho magmaneho.
Oh!